Sa pagkakaaresto kay dating President Rodrigo Duterte, samot-saring reaksyon ang naglabasan mula sa kanyang mga kaalyado, kakampi, kaaway at kritiko. The Philippines Showbiz List presents Reaksyon sa pagkakaaresto kay dating President Rodrigo Duterte. Ronald Bato de la Rosa. Ang matagal ng kaalyado ni former President Duterte na si Senator Ronald Bato de la Rosa ay naghain ng petisyon sa Korte Suprema upang questionin ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte batay sa warrant na inilabas ng I C C. Ito ay hudyat ng pagsisimula ng isang legal na labanan sa pagitan ng mga kampo nina Marcos at Duterte. Kitty Duterte. Sa Instagram, ibinahagi ni Veronica Kitty Duterte ang isang larawan ng kanyang ama na nakaupo sa isang lounge sa Villamor Air Base, kalakip ang text na "Illegal detention, no warrant of arrest." Nagpost din siya ng serye ng Instagram stories kung saan makikita ang dating presidente na nagtatanong tungkol sa batayan ng kanyang pagkakadetine. "What is the law and what is the crime that I committed?" Tanong ng dating Pangulo. Sa isang hiwalay na Instagram story ni Kitty, ibinahagi ni Kitty ang isang larawan ng medical certificate bilang patunay na kailangan ng kanyang ama ng agarang medical na atensyon. Sa caption, sinabi niya na sila ay iligal na ikinulong sa two hundred fiftieth Presidential Airlift Wing sa Colonel Jesus Villamor Air Base sa Pasay City. Ayon sa kanya, hindi pinapayagan ang kanyang ama na makatanggap ng kinakailangang medikal na atensyon. Nagbahagi pa si Kitty ng larawan ng former president kung saan makikita siyang nakahiga at tila natutulog habang may nakakabit na nasal cannula, isang medical device na ginagamit upang maghatid ng karagdagang oxygen o mas mataas na daloy ng hangin sa isang pasyente. Kalakip nito ay ang caption na, "They are denying my dad the proper health care he needs. They are keeping him confined here and not allowing us to bring him to the hospital. He is getting weaker by the minute." Baste Duterte. Mariing kinundina ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang pagkakaaresto ng kanyang ama at iginiit na isa itong hakbang na may halong politika mula sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa isang Facebook post, sinabi ni Mayor Baste na ginagamit ng Administrasyong Marcos ang arrest warrant mula sa I C C upang ilihis ang atensyon ng publiko mula sa twenty twenty-five national budget issue. Ayon kay Mayor Baste, hindi ang P N P ang nagsilbi ng warrant dahil hindi umano nila maipaliwanag ang kanilang mga kilos. Iginiit niya na ito ay isang hakbang na may bahid ng politika mula sa administrasyon ni P B B M at nagbabala sa publiko na maging handa sa anumang maaaring mangyari. Tinawag niya itong isang desperadong hakbang. Binanggit din niya na ginagamit ng mga autoridad si C I D G Chief Police Major General Nicolas Torre the third upang illegally detain and deny P R R D of medical care. Dagdag pa ni Mayor Baste, tila sinisikap nilang ipahamak ang dating Pangulo.
Leila de Lima. Para naman kay Leila de Lima, ang usaping ito ay lubhang personal para sa kanya. Ayon sa kanya, halos pitong taon siyang nakulong dahil sa mga gawa-gawang kaso at inakusahan ng mga krimeng hindi niya ginawa. Lahat dahil sa kanyang matapang na pagtutol sa madugong drug war ng dating Pangulo. Binanggit din niya na habang siya ay nasa likod ng rehas, libo-libong Pilipino ang napatay ng walang katarungan at ang kanilang mga pamilya ay naiwan sa pagluluksa ng walang kasagutan at walang pananagutan. Ngayon, ayon sa kanya, si Duterte hindi basta sinisingil para sa kanya, kundi para sa mga biktima, sa kanilang mga pamilya at sa mundong hindi nakakalimot. Idiniin niya na hindi ito tungkol sa paghihiganti, kundi sa katarungang sa wakas ay umiiral. Gringo Honasan. Sinabi ng dating Senador Gregorio Gringo Honasan nitong Martes, March eleven, na ang mga kaso laban kay dating Pangulong Duterte ay dapat dinggin ng mga korte sa Pilipinas at hindi ng International Criminal Court o I C C. Sinabi ni Honasan na siya mismo ay naaresto, kinasuhan, nabilanggo at kalaunan ay nabigyan ng amnestiya. Ayon sa kanya, ang buong proseso ng kanyang kaso ay naganap sa ilalim ng hurisdiksyon ng mga korte ng Pilipinas. Idinagdag pa niya na sina dating Pangulong Joseph Estrada at Gloria Macapagal Arroyo ay humarap din sa mga kasong legal na bilanggo at dumaan sa prosesong panghudisyal ayon sa batas ng Pilipinas. Sinabi ni Honasan na ang nangyayari ngayon ay isang mapanganib na precedent, isang sitwasyon nagbubunga ng seryosong mga katanungan tungkol sa soberanya ng ating bansa at sa kakayahan nating ipatupad ang sarili nating sistemang pangkatarungan. Ayon kay Honasan, parehong iginiit ni na Pangulong Marcos at Department of Justice Secretary Boying Remulla na maayos na gumagana ang sistemang pangkatarungan ng Pilipinas at na ang bansa ay hindi isang failed state. Binigyang diin niya na ang tunay na issue ay hindi tungkol sa pagiging panig kay Marcos o Duterte, kundi tungkol sa soberanya ng bansa. Idinagdag pa niya na ang batas ang dapat manaig at na ang sistemang pangkatarungan ng Pilipinas ay hindi dapat diktahan ng impluwensyang dayuhan o pandaigdigang presyon. Senator Risa Hontiveros. Sinabi ni Senadora Risa Hontiveros na dumating na ang araw ng paniningil para kay Rodrigo Duterte. Bilang matinding kritiko ni Duterte, iginiit ni Hontiveros na pananagutan niya ang pangakong haharapin ang kaso sa I C C. Ayon kay Risa, dumating na ang araw na matagal nang hinihintay ng mga pamilya ng libo-libong Pilipinong napatay sa madugong kampanya ng tokhang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat tinanggap niya ng positibo ang pangyayaring ito, binigyang diin niya na hindi lamang isang tao ang responsable sa libo-libong buhay na nawala sa war on drugs. Idinagdag pa niya na umaasa siyang ito ay simula pa lamang ng paghahanap ng pananagutan mula sa mga opisyal ng gobyerno na may kinalaman sa pagpatay sa mga inosente at walang kalaban-laban. Umaasa si Risa na tutuparin ng Malacanang ang pangako nito na makipagtulungan sa I C C sa pamamagitan ng Interpol upang matiyak na makakamit ang ganap na katarungan.
Juan Ponce Enrile. Sa Facebook, naglabas ng reaksyon si Chief Presidential Legal Counsel ni Bongbong Marcos na si Juan Ponce Enrile. Anya, ang current legal problem ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi dulot ng mga batas ng Pilipinas, kundi ng mga batas na ipinatutupad ng I C C. Binigyang diin niya na hindi tama na sisihin ang pamahalaang Pilipino sa kinakaharap na kaso ng dating Pangulo. Sa halip, dapat daw na magsikap ang mga abogado nito na makakuha ng kopya ng mga kasong isinampa laban sa kanya sa I C C upang malaman ang dahilan ng kanyang pagkaaresto. Salvador Panelo. Binatikos naman ng dating Chief Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo ang umano'y unlawful arrest kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, batay sa warrant na inilabas ng I C C. Sa isang pahayag, sinabi ni Panelo na ipinagkait kay Duterte ang karapatan sa legal na kinatawan ng hindi pinayagan ng P N P ang kanyang mga abogado na makipagkita sa kanya pagdating niya sa airport. Ayon kay Panelo, maaaring managot sa kasong kriminal ang mga umarestong opisyal na sa iligal na pag-aresto kay Duterte. France Castro. Naglabas din ng reaksyon si A C T Teachers Representative France Castro tungkol sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, ito ay patunay na sa ating bansa, sa bagong Pilipinas, walang sino man ang nasa itaas ng batas. Ang pag-aresto raw kay dating Pangulong Duterte ay isang hakbang patungo sa katarungan para sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa mga extrajudicial killings. Binigyang diin ni France na sa halip na itaguyod ang hustisya, ang naganap ay nagbukas ng pinto sa isang kultura ng kawalang pananagutan sa hanay ng mga tagapagpatupad ng batas. Dahil dito, isinantabi umano nila ang batas at hustisya kahit sa mga pinaghihinalaang kriminal lamang at ipinatupad ang karahasan na nagresulta sa pagkamatay ng mga inosenteng mamamayan. Jinggoy Estrada. Inihayag naman ni Jinggoy Estrada ang kanyang saloobin tungkol sa issue. Anya na sa gitna ng matinding emosyon at pagkakawatak-watak, nanawagan siya sa mga Pilipino na manatiling kalmado at maging mahinahon habang umuusad ang mga legal na proseso. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pag-iwas sa anumang uri ng karahasan, pagpapakalat ng maling impormasyon o anumang kilos na maaaring lalo pang magpahati sa bansa. Idinagdag din ni Jinggoy na tulad ng sinumang mamamayang Pilipino, may karapatan si dating Pangulong Duterte na gumamit ng mga legal na hakbang. Bilang isang abogado, anya, alam ni Duterte ang tamang proseso na dapat sundan. Ipinahayag din niya ang kanyang tiwala na ang mga karapatan ng dating Pangulo ay igagalang at poprotektahan. Vice President Sara Duterte. Ang anak ni former President Rody Duterte na si Vice President Sara Duterte ay nagbigay din ng mensahe tungkol sa pagkakaaresto ng ama. Ito ay inilathala niya agad nang makabalik na siya sa Pilipinas mula sa Hong Kong. Sa kanyang statement, idiniin niya na isinuko ng sariling pamahalaan ang isang mamamayang Pilipino at hindi lamang isang ordinaryong mamamayan kundi isang dating pangulo sa kapangyarihang dayuhan. Anya, ito ay isang tahasang paglapastangan sa soberanya ng bansa at isang insulto sa bawat Pilipinong naniniwala sa kasarinlan ng Pilipinas.
Ipinahayag ni V P Sara ang kanyang pagkabahala na ipinagkakakait kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kanyang mga pangunahing karapatan. Mula nang siya ay kinuha umaga ng March eleven, twenty twenty-five, hindi pa umano siya naiharap sa isang kinauukulang hukuman upang ipagtanggol ang kanyang sarili at gamitin ang mga remedyo na naaayon sa batas. Ayon kay V P Sara, sa halip siya ay sapilitang dadalhin sa The Hague gabi ng March eleven, twenty twenty-five. Ayon kay V P Sara, sa halip siya ay sapilitang dadalhin sa The Hague gabi ng March eleven, twenty twenty-five. Binigyang diin ni V P Sara na ito ay hindi katarungan kundi paniniil at pang-uusig. Dagdag pa niya, ipinapakita ng pangyayaring ito sa buong mundo na handa ang kasalukuyang administrasyon na talikuran ang, ang sarili nitong mamamayan at ipagkanulo ang diwa ng soberanya at dangal ng bansa. Tinapos niya kanyang pahayag sa panawagang God Save the Philippines. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!